Hello, what's up? Hi, ito po si Ron and welcome to AiRbAc T V. Today, uh, gumawa naman ako ng video para share sa inyo kung paano kami kumikita dito sa digital business platform na actually pwede mo rin gawin. Every day, pwede kang kumita dito. So, it's consistent daily earnings. So, nandito ako ngayon sa aking dashboard. Ayan, makikita mo ang aking menu dito sa left side. My wallet. So, my wallet, meron akong sixty-eight cents. Pero meron akong earnings na fifty-six point eight five na pwede ko siyang i-convert into U S D T para maging ready for withdrawal. Pero gagawin ko siya sa ibang video. So ngayon, magte-trade tayo sa binary options trading. So ang goal natin is magkaroon ng one win per day. So dito ako sa insurance gaming. Pero again, sa mga busy tao na gustong gawin to, ang gagawin mo lang is kiklik mo lang yung autoplay. Then may notice dyan. So autoplay will be activated immediately. Pag gusto mo itong gawin, then sabihan mo lang ako. May link sa description or dyan sa comment section sa baba. Lalagay ko para mapanood mo kung paano ito ginagawa. So dito tayo sa insurance gaming. Then check, then proceed. So meron tayong seven quantum formula. Yan yung susundin natin. So dito sa insurance gaming, meron tayong two choices kung saan ka pwede maglaro or mag-trade. Sa A E Sexy, dito pwede ka maglaro ng Baccarat. Baccarat is a prediction game. Hulaan mo kung banker or player ang mananalo. Dito ako ngayon mag-trade sa binary options trading platform. So click natin itong play now. Then mag-open yung binary options platform. Dito, pwede kang mamili either Forex, crypto, or commod. Dito lang tayo sa Forex. Yesterday, ang pinili ko is yung Euro U S D exchange. Try natin yung U S D J P Y exchange. So, hindi pa ako expert, ano? So, nagsisimula pa lang ako sa ganitong platform. Pero gusto ko lang i-share sa inyo kung anong ginagawa natin. Dito, ilalagay mo yung trading amount. Sabihin, pag naglagay ka ng prediction mo is either up or down, huhulaan mo kasi siya kung tataas ba or bababa yung exchange. Ako, sasabihin ko bababa ang palitan. So let's see. Click ko yung down, five dollars yung aking opening trade. Then let's submit. Okay, so after one minute, makikita natin kung win ba yung prediction ko or loss. See, after a minute. Oh, it's a loss. Okay, so second round tayo. So again, ang goal natin for today is to get one win. Sasabihin ko na magda-down ulit siya. So after a minute, check natin kung win ba yung trade natin. So, pwede mo itong gawin kasi instead na nilalagay mo lang sa bank yung sa savings mo, kuha naman ng konti. Everyday kumikita siya. Now, ang monthly average na earnings dito is nasa ten to eighteen percent. Not bad, di ba? Unlike kung nasa bank lang savings mo, kasi isang taon, wala pang, wala pang two percent ang kinikita ng pera mo, di ba? So why not try this one? Again, message me or click the link dyan sa description. five, four, three, two, one. Okay, so it's a win. The profit is twenty-nine point seven dollars. So, it's a win for today. Then, so bukas na ulit. Kung ayaw mo gawin to, busy kang tao, again, meron po tayong auto play para ang gagawin mo lang is titignan mo lang everyday kung magkano ang kinita mo. So, let's go back sa aking main account. Titingnan natin, ano, nakakapag-withdraw ba talaga dito? So, tingnan natin yung my statement. So far, total earnings ko in fifty days is two hundred point eight five dollars. So, that's uh, about sixteen percent na ng capital ko. So, ang kagandahan dito kasi, insured yung capital mo. Ibig sabihin, kapag seven consecutive losses ka sa trading or sa game, next day, ibabalik ng insurance yung capital mo para tuloy-tuloy yung business mo. Actually, napakaganda ng concept niya na bibigyan ng insurance yung capital mo. Kaya panoorin mo kung interesado ka dyan sa link sa comment section or ilalagay ko dyan sa video description or send me a message. Tingnan natin yung transaction history ko. Okay, so withdrawal. Nakapag-withdraw na ba ako? Yes, nakapag-withdraw na pa ako dito. So trinay ko ma-withdraw kung na-withdraw ko ba. So nakapag-withdraw na ako ng ayan, eleven, twenty-six, ten, and ninety-two. Kaya ang importante ngayon, kung interested ka, panoorin mo dyan sa link na ibibigay ko or send me a message para mapag-usapan natin. Okay, so that's it for today. And thank you so much for watching. I hope na nagkaroon ka ng interest, nagkaroon ka ng idea na may meron ka palang pwedeng gawin. Okay? Online, sa bahay lang, gaya ko nasa basement lang ako ngayon. And ginagawa ko siya after my work or kung sobrang busy, iti-turn on ko lang yung autoplay para i-check ko na lang siya kung magkano na ang kinita ng aking account in a single day. And yun ang kagandahan dito, insured yung capital mo. Thank you so much for watching. I'll see you on my next video. Ciao!